Magiging gupit pugo yan. Bahala ka.
Ha?
<laughs> Magiging gupit pugo.
Ay,
Mamaya, mamaya, tutulog yung barbero.
ikaw na lang gumupit. Ay, di ba ginipitan mo na ako lumitan?
<laughs> Hindi, si David yun.
Ha?
Si David. <laughs> Pag ako tumira niya kasi sa inyo, magiging gupit pugo. <laughs>
Di ba dalawa kayo?
Ah, dalawa. Eh, nasa Maynila isa eh.
Ha?
Ah, nasa Maynila. Oy. Hindi pa ba? Hindi pumasok sa wifi. Ah, sige, tutuloy natin yan. Akala ko na send eh. Ayan po, first project ni Konsi Batas. Oh, ayan. Ay.
Pwede siguro rin.
Ayan, yan, yan. Hindi na natin titira sa ano. Lais, may lais ka, di ba? Kunin muna natin basura. Hakutin mo muna yung basura. Delikado. Ang Pompers Project.
Meron ako ng plais. At saka lagari ulit, ano?
Oh, yung lagari ulit. Pampakalan natin para matibay. <laughs> Popogi ka ko sa inyo pag ako tumira niyan. Popogi. <laughs> Pamaya pa si Melvin. Pamaya pagising.
Ikaw lang gumupit tayo.
Si David yun, nasa Maynila na ngayon yun.
Ha?
Si David yun.
Sino pa ko siya?
Eh, yung isa si Melvin.
Ha?
Yan yung nagugupit talaga si Melvin. Nandiyan sa, natutulog pa eh.
Ah, dalawa.
Oh, dalawa. Yung isa, minsan gumupit sa'yo, si David yun, nasa Maynila na.
Ah, nasa Maynila.
Oh, eh, pagkasakay ka nagpatira, magiging gupit pugo <laughs> yan.
Hindi nasa Maynila na kasi David.
Oh, nasa Maynila na. Nasa inyo, may tumatawag sa'yo.
Ayun!
Ayun!
Sino yan?
Ate Nene.
Shout out first project. Ah, meron tayo. <laughs> May audience tayo. Le, halika dito eh. Ayaw mo makuha sa video. Okay. Mamaya, kukunan natin kapag ka-finish product.
Susunod, dalibla ka mo nga yung kay ano na yun, no? Kay Ateng.
Napakapuro. Ha?
Yung bahay ni Ateng.
Bakit?
<laughs> Pwede, papalitan natin hollow block.
Mahalibla.
Ha?
Para man tawag ko sa susunod,
Sige.
Patayin niyo muna.
mananalo yan.
Tatakbo nga, tatakbo.
<laughs>
Eh, mananalo po sa inyo.
Eh kaya lang yung pagkakablag niya, yung sisira sa tao.
Pabuka eh, no?
Oo.
<laughs> Ayos kaya para makita ko talaga may ginagawa. Hindi konsihal ngiti at konsihal tangulang, di ba?
Eh, yung bata ni Chani, manluloko yun. Bakit nga mo?
Yan.
Pag sa gabi, pag nakita mo yun, babae yun.
Oh. Nakita ko, madilim mo.
Babae.
Bababo ka eh.
Oo.
Matangkad, maputi, matangos ilong, mainis mukha.
Sa gabi lang ha. Pero pagka lumiwanag na,
<laughs>
nag-iiba rin ang pangalan niya pagka ano.
Malakas sumutok yun. <laughs> Hindi ka nga mau eh.
Pero mabait sa kanya yung ano.
Yan patirahin.
Ah, ay di, hindi ako
Sayang yun, no?
Hindi.
kumita yun dyan.
Hindi, dyan natutulog.
Yan.
Hindi ako kikita pagka dyan tumira.
Baka madalo ng iba yun.
Ha?
Baka madalo ng iba. Kaya dyan natutulog.
Hindi, kailangan pagka bago sweldo, saka nandyan. Pagka wala pera, pauwiin ko. <laughs>
Kani, nagsi-69 din ba kayo nun?
Ba, hindi.
Ay, hindi. <laughs>
Ano ako yung pusit ka. Ayaw nga sa akin pahawak ko yung hawak. Ayaw sa akin pahawak ko yung sanga.
Ayun.
Ayaw, ayaw. <laughs>
Pero yung sa'yo, gusto-gustong tabanan, no?
Oo, lugi ka ako ko. Ayaw, <laughs> ako babae dito eh. <laughs> Kahit ka ako, titignan ko lang kung gaano kalaki sanga eh. Ayaw eh.
Kani, kaya mo bang itapon sa butas-butas na yan?
Kaya yan!
Walang sapin?
Oo!
Ha?
Kaya yan nga, ito na sabihin.
<laughs>
Lalagyan ko lang yung mga alambring putol-putol eh.
Hindi, lahat ng butas, salasara mo muna isa-isang galon ng bato. <laughs>
<laughs> Di bubukol yun.
Ha?
<laughs> Eh di bubukol yun.
Hindi, pagka ano, tsaka mo na gaganon, no?
<laughs> Pakita nyo kasi yung mga audience. Pakita yung audience. Pakita yung audience.
Kaya mo na.
<laughs> Ang tago sa'yo. <laughs>
Mabablog tayo dyan, baka mamaya,
Naka-vlog kayo, ma. Eh, kailangan natin yun. Mapakita natin finished product eh.
Eleksyon sa ano, mananalo to.
Ha?
<laughs>
Mananalo nga yun.
Makita ko nung kabit eh.
Baka mani tumalikwas ka pa.
Baka di nyo kasama pagdating na ng kandidatuan.
Parang niya.
Ala, sasama kayo pagka nangampanya na.
Aba, hindi ako sa'yo sasama kung nakaalyado ako sa mga natividad.
<laughs> Eh bakit?
May di
May sarili naman akong ano eh. Wala tayong alyado, basta sarili sa atin. Ah, baka tibay natin pag nanalo tayo, biruin mo si Ortega, si Presi, si Ande, si Ponteng, lalakas niya pag natalo natin yan eh.
Oo.
Hindi sila nakapasok noon. Ay, pag nanalo tayo, big time tayo niyan. Malalaman natin gaano tayo kalakas.
Tapos eh, team natividad niya.
<laughs>
Pwede.
Patay na nun.
Atay.
Hindi mo na kani, ano, ikulkul mo na lang to.
Basta samahan niyo ako. Nakabukol na ganyan.
Hindi, buto, ganun-ganun mo konti, oo.
Silsilin. Wala naman tayong ano dito gamit eh.
Ayan, yung ano.
Ayan, ayan yung,
Ayun, oh.
Matitipak ba to? Bahala kayo.
oh, hindi, ano mo, ibagya-bagya
<laughs>
Dalang, ayan, oh.
lang, ganun, oh. Ayan, para maipatong mo.
Yan, ayan, kasya na yan.
May huwag mo naman babarasuhan lahat.
Tipakin na rin.
Tapos ngayon, may tatalian ka, oh. Alam mo lang na, tatamanan yung sanga.
<laughs> Ayaw mong patabay sa nga.
Oh, ayaw pataban. Eh, ba't ganun?
Para double kill.
Pag siya na daw tataban, ayaw.
<laughs> Lugi ka ako ah.
Oh!
Eh, di kokorte mo pa rin to.
Oh, babaloktot na lang yan, babaloktot.
Semento.
Ha? Kokorte mo pa.
Hindi na.
Oh.
Patong lang, patong. Patungan lang naman yan, double kill lang.
Ayan, ayan. Ayan.
Alam, tumibay, ah.
Ayun, aba. Oo nga, ano.
Galing, ah. Ulit dyan, ah.
Ayos to. Ayos tong gumawa.
Wala na lang, lagyan na lang natin ng ano. Ah.
Nakuha yung talento ng tatay niya.
Yan agad.
O, ayos, ayos na yan. Topping na lang, topping.
Ah, topping, topping.
Tama ba ako, bote?
<laughs> Ano mga sasabi mo, Ate Sele?
Pati yun. Sipag mo ah.
<laughs>
Ayos! Video mo, video mo.
Ayos na. Naka-video yan. Shout out ka muna din, Eteng.
Ah!
<laughs>
Eh, kaya meron mangyagaling yan. Pakilagay mo na isang piraso na iya, yung aking lagyan yung mga bata.
Yung, ano?
Eh, ano lang oh.
Sige. Lagyan ko halo yan. Basahin ko muna.
Ano lang. Oo, nalagay yung mga bata eh.
Tanggalin mo yung mga
Ay, ba to?
Ah, syempre.
Takbo ko siya eh.
<laughs> Tatakbo mo siya eh.
Panalo, panalo tayo dyan.
Ala, may first project ko saan? <laughs>
Ha? Panalo, panalo tayo dyan.
Panalo, panalo yan. Tatalo na si Masiklat.
Iba-vlog mo.
Naka-vlog nga oh, naka-vlog.
Yun.
Shout out ka muna sa mga Busal Boys. <laughs>
Pinaalis mo rin ba pati halaman?
Oo, oh, pinalis ko.
Ano sabi?
Ah, oo, oh, napamaya tatanggal. Ay, tinanggal na yun nandun sa kabila. Eh, kapag ka sama ng loob, walang aksyon. Kailangan usapin. Damputin ko lang, re. Okay, lagay mo lang dyan. Ako natadampot. Lagay mo lang dyan. Okay, meron ako dustpan din eh. Yun nga ang samasan, wala. <laughs> Pagka nakaupo na tayo ron. Papalayasin tayo. Pagka wala tayo katungkulan, umupo lang eh. Abay, kakanina ka pa dyan.
Oh, what's up? Mga busal boys sa aming first project. Ang bahay ng ano. Ito, lalagyan natin ito ng takip. Ayan na, finished product.
Binigyan? Ha? Hindi kayo binigyan? Hindi nabigay?